Lalagay tayo ng loops mga idol. Ang sukat ng loops natin ay 3 inches. So bali 1/4 1/4 lang ang lupi nito sa dulo, bawat dulo mga idol. 1/4 1/4 lang ang lupi. Bali ang finish ng ating loops ito 2 inches mga idol. 1/4 1/4 lang mga idol. Okay. Okay na mga idol. Thank you for watching.